Pitas kami lubaw.
You can do it. Dahil taga-bundok ka naman. Oo, ang galing mo akit yun.
Ako na itak! Abigyan mo ako, mapasok ako dun sa sa bulaw.
Ibang klase. Ma, ako nang gadala niyan.
Kaya, pag puno na.
Ay, pag... Tara. Isang magandang araw mga kaprobinsya. Ngayon pa lang araw na to, kaming dalawa ay mga ngahoy. Kasi nung last vlog namin, pangako namin kay Lola na apangahoy namin siya. Pero biglaan kaming umuwi kaya hindi namin na ipangahoy. Kaya for today's video guys, mga kaprobinsya, mga ngahoy kami dito sa Kaparangan. Pagmasdan nyo naman yung ating paligid. Ayan o, oh, uh, masilaw. Hope nakikita nyo yung likod ko kasi hindi ako makatingin sa camera kasi napakasilaw. And then guys, yung paikot natin doon sa may sinisikatan ng araw, kung nakikita nyo guys, yung uh, napakataas na bundok. At tanging sa Marinduque ka lamang makakita ng mga ganiring kabayo na kababait. Subukan pa natin lumapit, baka sipain tayo nito. Ayan oh, napakabait mga kaprobinsya ng kabayo, hindi niya tayo uh, sinusungitan. Hello! Oh, di ba bait? So tara, mangahoy na tayo doon. Nauna na nga pala yung aking kasama.
Malapit ako. Abigyan mo ako, mapasok ako dun sa sa bulaw.
Ma, ako nang gadala niyan.
Kaya, pag puno na.
Ay, pag puno na.
Mm.
Mabigat yun pag puno na.
Hindi pa.
Dito ba tayo nagtiba ng saging dati? Guys, Santa Claus. Santa Claus ng bundok.
Aray. Ang dato ano. Lakdang-lakdang ka pa.
Ang dulas yung tsinilas ko.
Palakdang-lakdang ka pag nalalaman. Ang munti.
Ayan, Ate Jinky, oh, si Lola Nisha, oh.
Yung nasa right
Oh.
Doon doon lang kami ang dalo.
Wow, hinog na yung lukban. Pwede niya itong kainin mamaya. Pero hindi alam ng may-ari.
Imakit ako.
Makakuha nga ni pala kami din mga kaprobinsya ng langka.
Ang dahil bunga ng
At agulayin po namin ngayong tanghali.
Hindi na, ipiluluit. Be, ako maakyat.
Ang dami pong naka, ang dami nakasupot, oh.
Be,
Matamis daw yan.
ako maakyat ha.
Mahulog ka.
Hindi. I can do it.
Ay.
Ano?
You can do it. Dahil taga-bundok ka naman. Oo, ang galing mo akit yun.
Akin na itak.
Ibang klaseng babae talaga ito. Parang ito ay Amazona.
Akin na.
Nagli ka ba sa unggoy? Ha?
Baka kamukha ko. Irilaan ay. Hindi lang.
Hoy! Ang laki niyan. Isang maliit lang. Ito ang kalawit.
Hindi bulok na sa'yo.
Huwag yung may bulok.
Ay, ba't ba na natin at magdadala ko pa ulit paggulay na?
Sige. Sige, pigtasan. Sambutin ko.
Huwag yan na.
Hindi, kahit may bulok. Maganda yan. Matibay. Pigtasan sa ibabaw.
O, bukha mabigat talaga yan.
Hindi. Kaya ko yan.
Oh, akapitan ko.
Huwag na. Pigtas ah.
Ay, bala ka dyan.
Sige. Yay!
Wala na tamo na yan.
<laughs> Isa pa?
Oh, isa lang.
Sige, isa pa. Yay!
Oh, itak. Ito niyan. Tadtad ang baril.
Pwede ga. Lagi pa sa likuran. Para duha-duha ba?
Ayan, nagdadalit ng mga kaprobinsya yung ating gatong. Mag-uumpisa na tayo magluto ng ating langkang gulay na ginataan. Sa sobrang lamig ani pala din ng mga kaprobinsya, pag mas din naman yung mantika, parang suka ng itsura, tulog na tulog. Ay, hindi pa pala mainit. Yun. Ayan o, damihan natin yung mantika para masarap. Tapos isunod na natin syempre yung ating sibuyas. Ayan, lagyan natin ng luya. Alagay na muna natin yung pilipitin.
Masyadong dami yan.
Ayan o. Ah, pirito-pirituhin lang natin yan. Alagay na natin yung ating hinimay na langka.
Ang dami war.
Tawas.
Okay lang yan.